Ma'am, upo ka muna, ma'am. Opo, sakit lang naman to. May demonyo kasi ako nakita eh.
Tama ko?
Ikaw.
Oh, ako daw.
Oo.
Wala.
Sakit lang naman, hindi na patatagalin, patayin ko na agad.
Na, masakit naman yan. Iyak na naman ako.
Ba't naman sa akin?
Sakit lang na sakit lang, walang ano, walang minuto. Seconds lang to, ha? Ah, pala, ganito po. Lang, ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Hindi, nakita ko paglabas natin, sumunod eh. Eh po ha. Hmm. Sakit lang to, hindi ano, hindi to sobrang tagal. Seconds lang, seconds lang.
Ako na makita ko si Apo, pinagpapawisan ako.
O, di lang po ha. O, lambot tao. Ayan lang. Saglit lang to. Saglit lang. Liksong!
Ah!
Hmm.
Ah! Ah!
Ano? Meron na agad. Hindi mo pa ipipitin. Kaya ma'am, dito ka po. Dito ka po. Basahin mo na yung pantubig. Dito ka, ma'am. Hindi, hindi kita pwedeng ipitan na may karga ka eh. Mahirapan ako. <coughs> Amin na, ako magkarga ng tubig. Ikaw mag-ano, piperimeter ako. Apo, ipitan mo rin to.
Oo. Nanginginig daw yung katawan niya.
Ma'am, meron ka rin na. Opo, babae yung ano sa'yo.
Meron din daw po.
Ma'am, upo. So, ikaw mag-ano. Sige, iubos na yun. Una, wag ko na tayo. Ito, shout out sa lahat. Kasama ko si Apo Rap. Andito kami sa Dao. Ito po, galing po ng Japan. Uh, nagpagamot sa Team Mapo uh, para oh, matanggal ang kanyang demonyo na umaaligid sa kanya. Shout out sa aking pinsan. Ayun. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, uh, Mindeso Masia, kay Melo Ligario, at sa aking kasama na si Apo Rap. Andito kami sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Ayan po. Ayan, Dao. Okay. At ipitan po ang kanyang mother. Sige na, perimeter.
Ako na may hindi pawisan, pinapawisan.
Madam, sa ito ha. Sa ito, wag pong ano. Hindi po. Hindi ko papaliguan. Iipitan ka lang. Ubus mo. Okay na. Kasi ito, sa kanya.
Kami.
Ah, pero may pang-ipit ka? Da, ano? Oh, wala. Yung kalahati, tira mo. May panginom ba siya?
Apo. May dala ka pang inom mo, madam.
O, sige, buhos mo na lahat.
Okay na ito ako.
Okay na, pagpalitin mo muna. Ay, paano, ano, ah, uh, iipitan mo muna siya o
Yung tuwalya.
ay, isang, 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 isang.
Pagod na ako na.
Ah, si Apo Rap, ha?
Hello po.
Babalik po siya, babalik.
Diyan ka muna mga kapatid. Bakit na po na sa likod?
Pambay.
May kasama pala tayong demonyo. Pagkatingin ko, may sungay.
Sige.
Si Mama po?
Sakit doktor. Huwag mong tigasan. Relax mo lang. Wala. Wala. Pikit lang. Huwag kang mumulat hanggang hindi ko sinasabi. Demonyo.
Ah, ma'am, ma'am, may sabihin ako.
Init.
Ah, ito yung unang salita ko.
Masakit. Ha? Pero umakyat.
Pero akala niya,
Hindi masyado. Puh! Ulitin ko ha. Sakit doktor. Wala.
ah, uh,
Wala. Demonyo.
yung nasa isip niya na pera, pero malakas po lang yung
Nanginig ako. Ano kuya?
natata.
Umakyat? Okay.
Ah, kung may pagkain ka, halimbawa, donut, o ano.
Oh, may, may positive yan.
Ano yan?
Pikit lang ha.
May ano ka? Okay, ngayon, after one hour or two hours, pwede na tayo.
Sa tura, may po, tayo na pinalaman natin, natin, ang magbalik sa kabayan ko.
Hindi po tinatama na.
Mag-usap tayo sa mga Diyos. Diyos na lahat sa kinakatakutan sa impyerno.
Aalay.
At sabi na kami, sabi na, sabi sa mga ng Gama, Ela, Au, Fu!
Okay, ngayon, magdire-diretso ka ng swerte mo.
Dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay, pababa, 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 yan, pababa, pababa.
Sabi ko swerte mo para magaling ka. Kung ano raw po yung sa mga bata, makikita ka.
Init pa, ha? Sige, sige, baklas, baklas.
Tapos yung ah, wag, wag na wag mo ha?
Alimata mi. Fu!
Ngayon, kung sakali magpupunta ka ibang lugar, halimbawa, patay, bumalik ka.
Sige, konti na lang, konti na lang. Sige, sige, sige lang. Fu! Fu!
Pero, ah, uh, pag labas na paglabas mo, galing patay, kailangan mo yung
Pa, pa.
Pwede po sa
pwede ba?
Mabuti ka.
Ha?
Alimata mi. Fu! Sige pa, sige pa. Fu!
Ano pa? Ano yun? Bago pa. Ayan. Ito po si Apo Rad ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ah, nandito kami ngayon sa Dau, no? Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Mau, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn, kay Yasua Mesias at kay Madam Meg. Muli, ito po si Apo Rad ng Team Apo. Maraming salamat.